Afternoon po, Barangay Tarisi muli, dito sa Purok sais.
Ah,
Uh, kung saan kasama natin si Tumay nga naman, ha?
Sharon. Sharon.
Sharon Cuneta, Sharon Garcia ka. O, hindi.
Oh, ay, Camacho.
Garcia Camacho, yan, kabandaan ko yan. Ah, si Katuso, siya po ngayon ay may mga panindang kawayan. Yan, sisilipin natin. Mura ba ang kawayan ngayon pag tag-ulan?
Hmm, ano man masyado. No, medyo eh, diyan sa king kasi sa alada diyan si kami diyan sa Biga o two hundred so sa kaya piraso no may jumbo la.
Eh. So, hindi, pag itong tag-ulan na, mumura na ang ano, o mahal pa rin.
Mabli ni no diyan sa diyan bigaw tas diyan Kubo Hunter yaman manhahak.
Ah, see, oh. Saka ano, yung gumagawa ng kaing ata, konti lang mangga, no?
Mm.
Kaing twenty-two dati.
Wa- Ay dat ay dati twenty-two natan amo three fifty la three fifty so sa kay kalong.
Yeah. Okay. Kung gusto niyo nang bumili ng kawayan, ito ba ay gamitin niyo sa bilao, gamitin niyo sa bahay, iba-ibang klase, ano?
Ah.
Ang tuwari klase kawayan na, sungag.
Diyan oo, diyan ko ay diyan sa ray kubo kanto.
<laughs> Yung sungag. Kubo. Oh. Ano yung Tagalog na sungag? <laughs>
Po ay may po ay puno ng kawayan.
Ah, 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 walay puno, walay kinto, yung bandang roots, yan, sungag yon.
Hmm.
So, i- i-video ko yung kawayan mo.
Hmm.
Yan, kasi i-promote natin para lalong dumami ang customer ng ating kabarangay. Yan, oh. Yan, malalaking kawayan yan. So, yan. Nandun sa dulo, mayroon sila. So, bukas daw may pipick up ng one hundred na piraso. Ang dami naman.
Mm.
Ano yung truck na yon?
Baklaman sa manhapon.
Ah, sige.
Hanggang sa man ay
Ah, paano ka kontakin? Dito ko lang. Paano ka kontakin yung pan? Basta pupunta lang dito sa Purok sais, ano?
oo. Mm.
Yan, along the highway po ito. Okay, yung mga nangangailangan ng kawayan. Okay, bye-bye. Contact Sharon Camacho, ha?